Dalawang proud Isabelino ang pumasok sa listahan ng mga nanguna sa October twenty twenty-five Certified Public Accountant Licensure Examination.
Si Romiel Bayukan ng Saint Ferdinand College Ilagan ay nagtala ng top five na may ninety point one seven percent, ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng kanilang paaralan. Ibinahagi ni Bayukan na higit isang taon siyang nag-review at sinikap panatilihin ang balanse ng pag-aaral at pahinga. Ipinagmalaki ng pamunuan ng kolehiyo ang kanyang tagumpay bilang inspirasyon sa mga kabataang Isabelenyo. Samantala, si Rosette Pakarangan ng pamantasan ng lungsod ng Valenzuela, Tubong Cabagan, Isabela ay nakamit ang top nine. Ibinahagi niya ang kanyang pananampalataya at pagsisikap matapos ipagpaliban ang pagkuha ng board exam dahil sa personal na dahilan. Batay sa datos ng P R C, three thousand four hundred sixty sa ten thousand one hundred seventy-one na kumuha ng C P A Licensure Examination ang matagumpay na pumasa ngayong taon.
Idol, nanunuyo ba humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!
I F M News.